Hello, I'm back. Pilik-pilik na pod ang isda ani karon o ganahan ka ani mga video ha. Aw, palihog na lang po kog follow sa akong Facebook. Dako na kay sa nakatabang, no. Og daghan kay sa inyo ang makita nga mga adventure sa Camiguin nga at mga tirada namo, no. Og grabe ka nice spear fishing og cooking ang atong tirada. Og tan-awa, tan-awa unsa ka nakanamit. Oh, grabe nga sabaw og di gina nato malimtan ang ato ang kinilaw og tinula kay pares gina sila. Og check it out na lang ang full video. Salamat and God bless. Wow! Og karon nakabisita man si John Caloy diri sa Camiguin sa isla. Aw, spear fishing na yon atong ubanan while waiting mo ni ako ang itsura. Og sa ako ang paghulat-hulat diri sa baybay na ay kaistorya nako kay taon ganahan pud taon ko nga iyang istorya kay nangita lagi tag history nga spot diri nga dapit kung daghan ba ang mga isda nga manglabay. Og niingon siya nga daghan kuno kayo nga mga isda, dili kuno tug sugaw sugaw kuno kung once nga if ever nga daghan ang tamban, daghan kayo ang sibayo sibaonon, aw nagi kuno maski nagsaboy-saboy ang mga pambot, dili gid sugaw. O kani sa tataman unya na lang, check it out na lang unya kay gikat nako. While nag-waiting ko, curious ko ani nga klase nga mananap, unsa ba ka ani? Crabs ni or sa baka aglubong ra bagid kung duulo nimo og videohan nimo, i-focus nimo, aglubong ra bagid. Unsa ba gani klase nga kagang ni? Comment lang ani o check it out na lang unya. Sa akong paglakaw-lakaw diri sa dike, grabe na amaze pud ko, no. Grabe ka tsada ang binuni, no. Og tsada kay tan-aw ng mga blocks og check it out na lang unya kung unsang ganap. Sa akong pagbaklay-baklay sa dike, sus Ginoo ko, nakakita ko sa barko. <laughs> Og taod-taod na pugay ko, pila na katuig wala ko nakalarga, nakatabok og grabe ka tsada tan-aw, no. Wow! Og sa dihang giburingan ko sa ako ang paghulat-hulat, aw nakakita ko sa mga bata nga naga panginas, no. Gwapo, daghan naman diglato. Oh, wow, grabe ka nice. Pag human nila kuha, aw, matik dayon, prepare din para maghimo sa glasa. Oh, grabe ka nice. Wow, grabe. Sa wakas, nakaabot ra gid taon sila sa kadugay-dugay nako nga paghuwat. Grabe, nakaabot ra gid sila. Og nagpasalamat ko kay naghinay-hinay siya pagkuha sa iyahang kuha nga gipabutang nga buya-buya og mao to si John Caloy. Si John Caloy nag-uban sila duha, no. Ah, grabe. Tan-aw na to be kung naa ba. Uy, tsinilas raman. Aw, naa di ay. Naa day nauwahi di ay kung tan-awa na kung unsang kuha. Grabe kaayo. Grabe ka nice. Sure na ang kinilaw og tinula ani. Lantawa na kung unsa nakapiti. Grabe. Woo! Grabe, 1 hour nga dive, aw, sure na gyud ang ato ang kinilaw og tinula ni. Tanawa kas grabe ka lami ni nga isda oh. Sus, Ginoo ko, latab-latab gid taw ng sabaw ani og napag-iisa, grabe dako man ni nga danggit. <laughs> Mo ni gitawag diri kitong og kani auman man kuno nila tawag ana nga mga klase nga isda. Ug ato na nang i-flex nato ang tulo ka kuha diha. <laughs> Aw, matik nato na diretso lutoon. Aw, para diretso ra ato na nang i-fast forward kay grabe naman sa kaayo na kung once nga dili pa nimo i-fast forwards na dugay na kaayo, nagproblema naman gani ko ani nga taas-taas na ni nga video, almost 5 minutes na. Grabe magtan-aw ani, grabe maboringan gyud kung tan-awon kung dili na nato i-forward kay maboringan man gyud kay ag tan-awon nimo taas kaayo. Og padayon lang gyapon mo pagtan-aw sa ako ang mga video kay grabe kani ka excited kung once nga mahuman ninyo ni ha, grabe makita mo lami nga mga kinilaw og tinula diha og naa day pataban nga paksiw nga litson. Aw, <laughs> grabe kanamit. Og karon ato na nang gigutad ang mga kalamasan kay mao man gyud na ato ang kaluha sa pagluto nato, mao man gyud ang kaluha sa pagluto sa ato ang kinabuhi. Naa man ginay kompleto man gyud na gyapon nato ang rekados maski dili gid ingon nga tanan gid naa, naa man ginay pag once nga kinilaw, naa man ginay tabon-tabon, suwa og luya. <laughs> Mura gud na nga mga sangkap nga makasulid na kayo nga mga tirada. <laughs> Og karon mao na gini gibutangan dayon og tuba nga 3 pa ka adlaw gikan sa pagkatuba. Aw, grabe ka bahal, <laughs> grabe gid kay kalami gid kaayo ang suka nato diha. Og karon ato na ning gipaspasan kay grabe na man gid kagutom na yun, gusla na man gid kaayo. Ug gipaspasan nato pagutad sa para pag tinula nga panakot, no. Aw, grabe matik dayon na oh. Tan-awa kung unsa na gibutang ang gitawag nga kitong. Kitong man gud kay once nga ang kinilaw gikuhaan, gilarasan og kinilaw, ang the rest dayon ang mga yan mga bukog-bukog, aw, matik gina tinula gina. Grabe giapil namo ang panit kay gipanitan man namo sa pag kilaw kay gahi man kay ang panit basta kinilaw, pero kung once nga tulahon, grabe latab-latab ang sabaw kung apilon ang panit. Mao na ang kada best sa kitong. Og human na gyud og ato nang butangan og ato ang pinaka vitamins diri sa kalibutan, kani nga gitawag nila nga kamunggay. Aw, mao magini para magini maka daan na magyud tanan nga vitamins nga bitamina nga makuha nato. Aw, butangan na nato nag kamunggay kay mao magini atong pinaka the best gid nga tawag ani nga kompleto bitaminas na. Oh, tan-awa na ato na diyang tilawan. Uy, Murag lisod pag kuwangan og asin ug mo na ni finished product ug di gid nato mawala ang Alfonso para pawala sa Dapaw. <laughs>